What is up mga idol? Ayan. For today's video mga idol, papalitan natin yung extension namin. Ito oh. Ito yung papalitan ko kasi sira na mga idol. Ayan o, kung makikita nyo, may crack na siya. Delikado nang gamitin, baka makakuryente pa. Kaya papalitan ko nito. So tara mga idol, samahan nyo ako mag-ayos. So, tatry na natin siya mga idol. Try na natin kung gagana. Baka mamaya mapalpak. So, try natin mga idol. Wait lang, sasaksak natin.
So, ito try na natin mga idol kung gagana. Let's go. Ito mga idol, oh. Ito try natin kung magcha-charge. So, ito try natin ngayon mga idol kung magcha-charge siya. Hmm, kuryente na siya. So, ito try natin i-charge itong power bank mga idol. Wait lang ah. Hindi natin kasi masaksak. Ayan. Try natin kung magcha-charge. Tama ba? So, ayan mga idol, oh. Nagbi-blink siya. Ayan oh. Makikita nyo mga idol. Ayan. Nagcha-charge siya mga idol. So, okay yung pagkagawa natin. Ayan. Pwede na talaga tayo maging siraniko mga idol. Nagcha-charge siya. Ayan mga idol, may magagamit na tayong saksakan. Kasi kailangan natin palitan, sira na. Baka maka-aksidente pa ito mga idol, mga kuryente. Ayan. Bitak na siya sa, ma sa gilid mga idol. Ayan o. Ito ang pinalitan ko. O, ngayon, pwede na siya. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga idol. Bye-bye!